Dito sa game na to, naging feeder ako, Parn. Nye, nye, nye. Tinalo ako ni Bernadette sa laning eh. Pero nakabawi naman ako ng isang beses sa kanya. Nye, nye, nye.
Okay, tapos ka sa akin, Parn.
Tapos, nagsunod-sunod na yung deaths ko dito, Parn. Kasi kada rotate ko sa kasama ko, nagiging alay ako, Parn. Sobrang farmer ng mga kasama ko eh. Alam niyo yung dinadalawan ko na nga sila, hindi ka pababakapan. Kaya kada may clash, puro sakripisyo nangyayari sa akin. Hanggang sa ako na yung naging feeder. Sinubukan ko na nga lang sumegway ng lane dito. Kasi kada clash namamatay ako eh. Eh kaso sa sobrang lalim ko na, winawawi na ako ni Alice dito. Pusang ka lang yan. Buti nakarecall ako. Kasong daya. Kasi naging 7 na yung deaths ko. Eh nakarecall naman ako. Nye, nye, nye. Nung sinugod na kami dito kasama yung Lord, dito na ako nagkasilbi. Pagkaset ko nga pala, pusang galang yan, tumaob ako. Pero sinama ko naman sa hukay si Granger. Eh di wala na silang malakas na pusher. Kaya napag-def pa yung mga kasama ko. Pero pag pinalo nyo to, tignan nyo, magpapalowing yan. Nye, nye, nye. At dahil pinalo nyo, Parn, masasaksihan nyo na yung miracle comeback na ginawa ko dito. Nye, nye, nye.
Ayun, Parn, oh. Oh, ubos na. Yan, sa wakas, may backup din yung stun natin doon. Okay. Ayan, Parn, no. Banatan nyo. Banatan nyo, Parn. Okay, banat. Upo. Okay, pwede na tayo mag-lord.
We need to protect her.
Okay, dumaan para mabalagbag natin to, Parn.
Protect the world.
Oh, Parn, no. Huli ko na, huli ko na. Nice one, good job, well played. Aray ko. Gagi ka ba tayo na binabanatan mo, Parn? Magkamali ka lang ng isa, Bernadette, tapos ka sa akin. Magkamali ka lang ng isa sa akin. Ito, si Bernadette, oh. Pakak, pakak, pakak. Di na kita ultihan, Parn. Attack the Lord tayo, Parn. Wala naman ng Bernadette, eh. Yung Alice, ito.
This cloth belonged to a noble hero who inspired me.
Ito dito. Yes. Yes, yes, yes. Yes, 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 Parn. Wala na silang Granger, Parn.
I've learned from our battle.
Yes, yes, yes. Ngayon ka pa naglag. No, no, no. Okay, nice one. Good job, well played. Wala na silang Granger, Parn. Ay, ito, Parn, oh. Oh, oh. Hello, Parn. Ungguin mo na kita dito, Parn. Nasa padera. Okay lang. Okay lang ba, Parn? Okay lang ba, Parn? Killing spree na ako, Parn. Isa ka pa? Isa ka pa? Isa ka pa? Okay lang ba sa inyo yun, Parn? Yung bumawi ako sa late game, Parn? Okay lang ba bumawi kami sa late game, Parn? Nakaya namin to eh. Nawa pala ng ano. Kalaban yung Wowowee. Okay. End na to, Parn, no? Doon ka muna, Parn. Nice one, good job, well played.
Victory, Parn! Baka man na. Nye, nye, nye. Nice game sa kalaban, Wowowee. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo. Nye, nye, nye.